So, i-testing natin to guys sa traffic. Kung di ba tayo problema na ito. Kasi nga, galing tayo sa sedan, tapos naging MPV na yung sasakyan natin. So titingnan natin kung ano yung mga adjustment na ating gagawin kung sakaling mga ganitong sitwasyon, mga traffic. So first time natin guys na mag-drive ng MPV or yung mga 7-seaters na mga vehicle. So medyo mahaba tong one guys, itong Xpander. So medyo malaki na to guys eh, kaya dapat meron tayong tinatawag na patience. Lalo pat bago na bago yung ating Xpander. Nagsilabasan na ngayon guys sa mga sasakyan. Grabe oh. Tatakbo ka lang saglit, stop ka na naman. Ay ay ay, traffic. So ang ikan lang natin ngayon guys, hindi na muna ako mag guys, namatayan ako. Ah! Namatayan ako guys. Kasi naman yung natin Xpander medyo kinakapak pa. Sabi nga nila guys, yung mga user ng Xpander, yung mga dati pang gumagamit na ng Xpander, medyo malalim kasi ito eh. Yung sa clutch niya, medyo malalim, kaya kailangan mong kapain talaga, need practice kumbaga. Kasi wala namang driver na makukuha mo kaagad. So konti pala yung natakbo ng ating Xpander guys. Nasa kan pa lang ako, 100 plus. <laughs> Kasi kakagaling lang to ng pako. So parang break in na rin to. Kaya nating mag-overtake. Malakas din pala eh. 1.5.
Malakas na pala yung guys, Xpander. Hindi ko lang nag-gets yung mga sinasabi ng iba. Underpowered daw. Siguro kung galing ka sa matataas na mga engine, mga kan mo talaga ma-compare mo. Pero kung ikuan mo siya sa MPV na mga series, panalo to. Maliban lang kung yung Innova, kasi nasa kategory pa yata ng MPV yung Innova eh. O yung iba pang brand. Pero kung i-compare mo to sa iba, kagaya ng mga Toyota Veloz, mga Ertiga, yun yung mga kanya, kumbaga malapit sa comparison. Malakas guys, considering na 7 seaters na to, tapos malaki-laki na yung kaha. Kung ma-observe niyo yung one guys, itong Xpander, yung kaha nito halos magkasing haba ng one Innova. Magkasing haba ng Innova. Pero yung lapad niya medyo maiksi konti yung Xpander guys. Yung lapad nito mas malapad di hamak yung Innova. Kasi kanyan eh, 2.8 yung engine nun. Tapos samantalang itong Xpander is 1.5. So ayan, base sa observation ko guys, city driving, tapos nakatakbo na tayo ng 100 plus na kilometer, masasabi kong goods talaga ang Xpander. Kakargahan mo to ng marami, overloaded ka na sa suggested na <laughs> binigay ng manufacturer, ay talagang magsasabi kang underpowered. Kasi yung karga mo, hindi na siya suggested na weight na binigay ng manufacturer. So talagang mapapansin mo at mapapansin. Pero kung one guys, Mag-stick tayo sa anong tawag niyan, yung suggested na weight limit ng sasakyan. Wala kang masasabi dito, ang lakas. Kahit nga ako eh, napakan ako eh. Yung dinaan ko ng expressway to guys. Ang bilis din naman pala nito. Sa expressway guys, hindi ko naman siya sinasagad kasi bago pa to. Hindi ko na siya sinagad kasi baka mapuwersa. Under pa tayo ng break-in period. So pagkapalo ko ng 150, bumalik na ako sa 80. Kasi wala naman akong patunayan doon <laughs> sa kuan eh. Expressway, matraffic din doon. Lalo pat marami na yung sasakyan. Ayan lang. Share ko na lang din sa inyo guys <clears throat> itong ating Xpander. Yung sa kanya, kambyada, medyo matigas yung <laughs> pag magkinta tayo guys. Medyo matigas pa sa hilain. Siguro dahil kakaiba yung ganito guys, kakaiba yung kambyada niya. Parang magkapareha sila nung sa kuan guys. Sa halos magkapareha sila ng yung mga bagong kuan, Hilux, yung ang reverse niya guys, yung sa Primera. Alam niyo yun, yung Primera yung reverse. Kaso hihilain mo yung parang bilog dito sa ilalim ng kambyada para papasok siya as reverse. So yan yung isa sa bago sa kanya. Medyo nalilito ako niyan guys, eh, lalo pa pag mabilisan yung pag natin. Mabilisan <laughs> yung pag-atras, yung bigla kang mag U-turn ba. Kasi hahabulin mo yung traffic eh, baka ma-sandwich tayo sa traffic. So medyo kan pa ako. Kinakapa ko pa yung kanya guys sa reverse. So para sa akin, ganitong traffic guys, konti na lang, konti lang talaga yung adjustment ko. Nasisingit-singit ko naman siya guys eh, as long as papasok na yung nguso niya, pasok na talaga yan. Tapos konting alalay sa clutch, sa manubela, para makita mo yung saan ka papasok.
Parang kan lang siya, eh, lumaki na kotse. <laughs> Lumaki na kotse para sa akin guys. Hindi ako kinakabahan dito sa ganito, yung traffic. Dati yung sa previous ko na sedan guys, ayaw na ayaw ko yung ganito, yung matraffic, tapos anong tawag nito, bigla kang sisingit sa kabila, lalo mga ganyan, no, yung mga harang-harang. Kasi natatakot akong magasgasan o makasagi. Kung di man ako makasagi, ako yung sasagi sa kanila. So yun lang naman yung mai share ko lang sa inyo as of this moment guys. Sa sunod natin na episode sa ating Xpander, isi-share ko na naman sa inyo guys yung kung ito, features, ano yung meron ng variant ng Xpander natin. So sa ngayon guys, more on kuan tayo guys, user interaction. So yan lang muna yung ibibigay ko sa inyo para at least mayroon kayong glimpse regarding sa pagmamaneho ng Xpander na 2023, yung GLX manual. So hanggang dito na lang muna for this vlog guys. So hopefully nag-enjoy kayo sa kanting panahon na nakikinig sa aking vlog.